Okay, mga ka-trigger. Good morning, good morning, good morning. Ayan, punta na naman tayo sa Sabak, sa ibang bayan. Yan yung mga kasama natin. Mag-harvest tayo sa bugay, mga idol. As usual, yung kasama natin dalawa nandyan sa harap. Yan. Sabak tayo sa bugay. Sumama pa yung master namin, nandyan, oh. <laughs> Oh. <laughs> Siya ang magli-lead sa amin, mga ka-trigger, sa pupuntahan namin. Abangan nyo, mga ka-trigger, yung mga patama natin. Siyempre, si Armscore hindi nawawala. Sinama na, sinama yun. Masarap ang mag-hunting, mga ka-trigger, pagka marami kasi. Kasi, siyempre, gagawin mo lahat para makarami ka ng mahuhuli.
Sarap. Kaliwa kanan nga raw.
Okay, mga ka-trigger, stay tuned at i-update namin kayo mamaya pag nandun na tayo sa area. Si Lakay Madriaga.
Pedro?
Okay, mga ka-trigger, nandito na tayo sa area. Diyan. Diyan kami pupunta, mga ka-trigger. Si Ka-trigger James, Ka-trigger Nol, at Ka-trigger Julius. Sa loob si Ka-trigger Joseph. Yan, diyan sa loob. Yan ang area natin, mga idol. Malawak to, mga idol.
Doon sa akin, oh, yung kahoy na yun, oh.
Diyan ka pumesto?
Oh, doon sila.
Ayun, nandun nga sila talaga.
Oh, dami nila, oh.
Dami, oh.
Sila, oh.
Yan, oh, mga ka-trigger, nagsisiliparan na sila. Papakita na sila sa amin. I-zoom natin para makita.
Yan oh.
On sa yabong-abong ko dyan.
Diyan sa kakahuyan yan, mga katrigger. Okay, stay tuned at maglalakad na kami, mga katrigger. Malayo pa yung lakarin namin.
May nangamaril din dyan eh, sa loob.
Okay, stay tuned, mga katrigger, oh, kasi nagmamadali yung mga ibon, nandyan na sila. Stay tuned, mga idol. Okay, ready na, mga idol. Andyan yung mga kasama na natin. Oh. Ready na. Pupunta na kami sa spot natin, mga idol. Kasi talagang painit na siya. Yan. Okay, mga katrigger, stay tuned at maglalakad na. Sapul. Sapul. Ang tago, mga katrigger. Sapul.
Okay, mga ka-trigger.
O, kabel mo tatag sublitan to dyan damdam ah.
Dito na tayo lang, magla-lunch break kami kasi medyo matumal yung dapo.
Kita lang arutan.
Yan. Si Ka-Trigger James yung nagtagumpay ngayon. Siya yung nagtagumpay ng huli, mga idol. Ewan ko yung mga kasama namin iba kung nakailan na rin sila. Nag-ihaw na sila, mga idol, oh. Pangulam namin. Ang daming dapong mga papa, mga katrigger. Ayan, oh. Nilipad-lipad nila. Doon sa may masukal yun. Malapit sa may cobra yun.
Wala na yung
Okay, mga idol. Stay. Yan, mga idol, yung ulam namin, oh.
Ano ba lagi na tayo?
Dito lang kami sa tabi ng kalsada kasi mga idol, oh. Oh, tabing kalsada lang kami.
Dinudutang mo dyan alata na ah. Kung dinudutan dyan alata.
Yan yung huli natin, mga idol, oh. Oh. Tapos si Ka-Trigger James, ito din ang huli niya, mga idol.
Pantan ta jabong-abong ta dyan, nagsawa man eh. Ay, makatagay, pagaran ti bulong sa ba. Kaya kita may magsisay.
Ano ko pa yung kwan?
Yan, mga ka-trigger.
Mga patika pero hindi ba?
Nakadali yung kasama natin ng ganitong ibon. Paki-comment nyo nga mamaya sa comment section natin kung anong ibon ito sa tawag sa inyo. Yan.
Parang mangubog ang ulo.
Takil nga ta.
Oh. Parang uwis yung ulo niya, mga idol. Yan, parang uwis siya. Pero dapol ang tawag dito sa amin.
Laki.
Laki, laki siya. Parang papa rin siya.
Dan sa PG ito ko.
Ay, parang patiki rin siya. Parang Tawag nito, wild duck siya.
Jais. Ang pipa na siya sa Jais.
Parang batiki din siya mga idol. Laki. Nakuha ng kasama natin.
Nangalara ka, makatira ka daw pa, mga tanalam mo boy.
Natsambahan ni Armscore.
Ha? Aw man, natira ka.
Ayan mga katrigger. Mukhang <laughs> ibon na yata yung tatama sa kanila mamaya mga to. <laughs> Iba na yung kulay na nila mga <laughs> ibon na mamaya yung tatama sa kanila mga to.
Motor ka ganyan.
<laughs> Ayan.
Bilit sa muna. Uli dangaw na yun.
Uy, ano, di mo motor ka ganyan.
Turo ka.
Nandun mga tulog. <laughs> Okay.
Nakamarong na yan. Ay, magtuto kami na may galyang. Wala ka naman hindi na kaya.
Okay mga katrigger yan. Kainan time na tayo. Yan o. Si Master yung maunang bibira dyan kasi siya yung master namin dyan.
Walang nakuha.
Yes!
Yan mga idol.
Ay.
Kainan time na kasi
Grabe mo yung paso na.
dahil naubos yung ulam namin na inihaw mga idol. Patulan pa rin namin yung mga delata namin. Hindi na, baka mapanis eh.
Okay. Sabog mag-isa.
Okay.
Lato.
Ah, doon mo kaya.
Abay, ano?
Okay mga idol, update namin kayo mamaya pagka matapos kaming kakain at bibira na naman ulit kami. Focus, focus. Stay tuned mga idol.
Hindi mo kayo na din naman na to.
Yan ang kuha natin mga idol. Okay mga katrigger oh. Ito yung kuha ng mga kasama ko pero ako di ako lumusob na kanina kasi masyadong mainit. Yan oh. Yung mga nabalahibuan yan yung sa akin. Sa kanila yan. Dalawang baril yan mga katrigger. Meron pa yung isa sa spot. Packet pa lang sila. Tignan natin, abangan natin kung ilan din yung kuha ng susunod na akyat.
Yan mga ka-trigger, jackpot yung pinagpunta namin dito. Talagang sulit.
Go
Diyan na yung mga kasama natin, mga ka-trigger, oh. Paahon na sila. Ang lupit nila ito, yung mga kasama natin. Talagang gusto nila yung di na nila makikita yung ibon sa dapuan bago sila aahon.
Kaduda pa namin ang staw eh. Kaduda pa namin ang staw. Malam nga nila eh. Marami kita pala pamintang ilaw. Ilom niya nan.
Okay mga ka-trigger, abangan natin sila dito pag-akyat. Okay mga <laughs> ito yung harvest talaga ng mga wild dove mga ka-trigger. Talaga nagsawa silang pumutok yung mga kasama ko.
Ay,
Yan, oh. Oh, punay yan, punay.
Maliit.
Punay, oh, bata.
Anak pala.
Batang ano maliit.
Batang punay. Yan mga ka-trigger, nagsawa sila talaga. Sold na sila.
Sir, tatay.
Hindi na nila alam kung ano yung luto yung gagawin nila mamaya to.
Harvest na.
Talagang harvest yung ginawa nila.
Sobrang dami oh.
Ha?
Mga pusa. Kahit mga nakatayap up nanto.
Okay mga ka-trigger.
May plastic.
Uwi na kami.